Sisiw, halina kayo rito. Ayan, nakapasok na. Hoy, Boyong butiki! Anong ginagawa mo sa alaga ko? Sisiw, bibe, dyan lang kayo. Huwag kayong masyadong magala. Bebang, ang aga mo naman magpastol ng mga sisiw mo. Oo, Prencess, pinaliguan ko kasi sila, kaya pinapaarawan ko. Tulungan na kita, Bebang, para maranasan ko magpastol ng sisiw at bibe. Ang lilikot nyo, bibe, sisiw. Yahoo! Huwag mo kasi silang habulin para hindi sila matakot sa'yo. Gusto ko kasi silang buhatin, Bebang, para malaman ko kung pwede na silang ulamin.
Oh no!
Hoy, Prencess, hindi nga sila pang ulam, di ba? Joke lang naman, love na love ko na rin tong mga alaga mo. Lalo na tong si Tinola, tsaka si Adobo. Prencess, ikaw muna magbantay. Kukunin ko lang yung mga pagkain nila sa bahay. O sige, Bebang, ako na lang muna bahala sa mga sisiw mo. Diyan lang kayong mga sisiw, kukunin ko lang yung mga pagkain nyo. Babalik din ako agad. Ang cute niyo talaga. Ang sarap niyong ilagay sa kaldero. Si Prencess Bungenge yun ah. Nag-aalaga ng mga sisiw. Doon lang kayo, para hindi kayo mawala. Gusto ko din mag-alaga ng sisiw. May gagawin ako. <laughs> Hoy, Prencess Bungenge! Ikaw na naman, Boyong Butike. Anong ginagawa mo dito? May sasabihin ako sa'yo. Hinahanap ka ni Iska. Nandun oh, sa kabilang tindahan, ang daming dalang pagkain. Si Iska, may pagkain? Asan siya? Nandun lang siya sa may gilid. Yay! Makakain na naman ako! Iska, asan ka? <laughs> Naniwala naman agad si Prencess. Ngayon, wala nang bantay yung mga sisiw.
Oh no!
Sisiw, bibe, halika kayo rito. Iuwi ko na kayo sa bahay namin. Nakakapagod din pala. May naisip na ako. Siguradong mahuli ko na sila nito. Mga wala na yung mga takas.
Oh no!
Sisiw, halina kayo rito.
Yahoo! Ayan, nakapasok na.
NANI?
Yes! May nahuli ako.
Meanwhile,
Siguradong gutom na yung mga alaga ko. Hoy, Boyong Butiki! Anong ginagawa mo sa alaga ko?
Akin na sila, Bebang. Wala ka ng sisiw.
Huwag mo silang kunin. Bibi at sisiw ko yung mga yan. Kung mahabol mo ko. Hoy, Boyong, akin yan! Si Boyong Butiki yun ah. Tinakbo yung mga sisiw. Prencess, harangan mo si Boyong Butiki. Ako nang bahala, Bebang. Hoy, Boyong Butiki, huwag ka nang tumakas. Tumabi ka dyan, Bungenge. Ginagalit mo ba ako? Sabi ko nga sa'yo, huwag mo akong tawagin Bungenge eh. Prencess Bungenge, itong para sa'yo. Mga sisiw ko, munti ka na kayong kunin ni Boyong Butiki. Ikaw, Boyong, alam mong masama kumuha ng hindi sa'yo, di ba? Bad yun. Hindi na mauulit, Prencess Bungenge. Ay, parang gusto mo pang isa. Hindi na. Takot pala sa'yo si Boyong Butiki, Prencess eh. <laughs> Niloko niya kasi ako. Sabi niya may pagkain si Iska, yun pala wala.